Madalas ang tawag dito alige, but we call this pusit talangka, which directly translates to squeezed crabs. At dumayo kami dito sa Sasmuan para panoorin ang paggawa nila niyan. Sa parteng ito ng Pampanga, walang traffic pero ang daming bangka, which is not really common in Pampanga. Dito kasi bukod sa maraming fish pond, they are also located at the mouth of Pampanga River. At meron din ditong coastal wetlands, meaning malapit na sila sa dagat. Kaya naman mas mura talaga dito ang mga seafood.
Nandito kami sa San Pedro, sa Sasmuan, Pampanga. At kung mapapansin nyo, meron ditong nakalupong dyan. Hindi sila nagchichismisan lang, nagpupusit sila ng talangka. Tawag doon, pusit talangka. Ito yung ginagawang alige or taba ng talangka na puro. Nanu ko pong oras mag-start? Alas tres. Mag-angga ko pong anong oras aagisan niya po ito? Mga three to nine or three to ten, seven hours. Ang galing nito kasi pag kinrack nila siya doon, masushoot sa butas. Tapos may nakasalo sa ilalim. Eto siya niyan pag lumusot siya sa ilalim nung parang table nila. So nakipagbisita tayo dito sa bahay ni Mami Merly. Ito yung mga products niya, yung mga purong taba ng talangka. Dalawang size. Merong mas maliit, merong mas malaki. Everyday daw sila nagluluto. Tapos dito mismo sa kitchen nila. Ito, hinahalo ni Mami. Ayan. Asla masin. Ay, ita mu po ne.
Yaku pu i Merly San Roman pu. Yaku pu ing mangawang tabang talangka keni pung Purok Magsaysay. Mangawa ku pu betis, ike abe ke pu i mother ku. Ing pung tutugtugan mi, metung ya mu pu. Ngeni, reta pung tutugtugan mi nga ita, padala da pu aliwang bansa. Ing asawa ku, ya pung manyali keng konsignasyon. Ngeni pu, ing den pupusit mi, den mu pung akakua da reng kabaryu mi. Ing gewa mi pung dakal ita pung five hundred kilos, apat mi ya pung aldo pisit.
So dati nga daw, hindi naman sila sikat na gumagawa ng taba ng talangka kasi nga isa lang daw yung pumapakyaw ng lahat ng products nila. Tapos dinadala sa ibang bansa. Kaya yung mga kakilala nila dito, hindi sila kilala na gumagawa ng taba ng talangka. Ngayon, kaya naman sila sumikat recently kasi pinost sila ni ate.
Um, mig-start ke pu anyang atin mitagan two bottles pu king ref mi.
Mm-mm.
So, aisip na pu ni mister ku na i-upload ku social media. Total din pu, um, small content creator ta pu. Uh, kapost ku pu, at atin pu sinali. And then, kinabukasan pu, pilan-pilan na pu rin mag-chat na mag-orders makanyan. Tapos, anggang king metipun pu ing orders, ginawa ke ulit. After one week pu, ay kami boom ya pu talaga ita, no. Ini pung tabang talangka.
Eto, titikman na natin siya. Tingnan nyo. Ready to eat na to.
Ito galing to sa ref ha, so malamig siya. So yung iba, iinitin nila yun sa microwave kung gusto nyo yung lumabas yung mantika niya. Puro siya. So ngayon eto, meron tayong isang bagong saing na kanin, isang rice cooker. Manggamat ta na siguro. Tapos dininan kayang kalamansi. Tapos ihalo mo sa kanin hanggang yung kanin mo mag-orange, ganyan. Tapos kanan mo. Mmm. Yaman. Dito, willing kang tumaas ang presyon. <laughs>
Ah, sa mga gustong mag-order po ng aming tabang talangka, um, i-message nyo lang po ako sa page namin, Jeline Ayesha San Roman.
Maraming salamat po kina Nanay Merly sa pagtanggap sa amin sa araw na to. At sa mga gustong mag-order ng purong taba ng talangka, pwede po kayo mag-message sa page nila.